Ayan, good afternoon, good afternoon. Kakain po tayo. Ang ating ulam ngayon is sariling version na naman. Makikita nyo sa i-upload ko kung paano ko linuto ang aking kinain. Pero bago ang lahat, pa-bless muna natin ang ating pagkain ngayon kay God. God, salamat po sa pagkain na sa harapan ko po, God. Hinihiling ko po, God, na pakibless mo po para managdag po lakas po sa aking pagtatrabaho para sa pamilya ko at para sa lahat. Salamat po, God, sa mga blessing na binigay mo in the past at sa susunod pa. Salamat po, God. Amen. Yes. Ang aking niluto. Yan, kain po tayo.
Sarap. Basta linuto ko, masarap. <laughs> Nakalimutan ko ang sili. Imbes na kanin ang inilagay kong ano, parang linugaw, pero ang sarap talaga. I-upload ko kung paano ko linuto. Ang sarap! Ang sarap! <laughs> Ang daming luya talaga. Grabe. Labas tayo sa Sunday. Ang sarap! Sabi ni Boy Tapang, ang sarap! Shout out kay Boy Tapang. Ang iniidolo ang iniidolo ng lahat, Boy Tapang.
Wow.
Ang sarap! <laughs> Oh my God, ang sarap. Talaga. Mapapa-unli rice ka pero control. Control myself. Ang sarap! Pagdating sa Pilipinas, magluto tayo ng pinikpikang manok na native. Hindi alam ng mga Tagalog ito, saka ibang Ilocano. Ibang Ilocano. Ibang Ilocano lang ah. Ang sarap. Mapa-unli rice ako kaya control.
Mano pala, magpa-general check-up kami sa next week. Tumalsik. Kama na tayo ng kunting kanin lang. Kunting. <laughs> Kunti lang. Kunti lang.